O Pinakamabanal na Birhen ng Fatima, na pinili mong magpakita sa mga simpleng pastol sa mga bundok ng Fatima, ibinubunyag sa kanila ang mga kayamanang biyaya na nakapaloob sa pagsasagawa ng Santo Rosario. Hinihiling namin sa iyo, itanim mo sa aming mga puso ang pagmamahal at debosyon sa makapangyarihang panalangin na ito. Na, sa pagmumuni-muni sa mga misteryo ng iyong pagtubos, makamit namin ang mahalagang bunga ng kapayapaan, pag-ibig, at pag-asa para sa aming mga buhay. Nawa ang bawat butil ng rosaryo ay parang yakap ng ina, na nagpapalakas sa amin sa mga oras ng kahirapan at gumagabay sa amin sa mga landas ng pananampalataya. O mahal na ina, dinggin mo ang mga kahilingan ng lahat ng nakikinig sa panalanging ito, sapagkat naniniwala kami na ang lahat ng aming hinihiling ay para sa pinakamataas na kaluwalhatian ng Diyos, iyong karangalan, at para sa kabutihan ng aming mga kaluluwa. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Amen.